Mga hayop kayo, ha? Ha? Mga hayop kayo? Mga hayop kayo? Mga hayop kayo? Ikaw, babae ka. Totoo nga yung sabi nila, ha? Na ang ahas nasa tabi-tabi lang, ha? Ikaw, malandi kang babae. Bitawan mo ako! Malandi kang babae. Dito, bitawan mo! Ahas! Para sa'yo, ha? Para sa'yo! Matuto ka dyan! Ha? Ikaw talaga, akala ko kaibigan kita! Hayop ka! Ahas ka! Ahas ka! Ahas ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka!
Ngayong hapon, mapapanood nyo sa Wish Ko Lang ang isang totoong kwento na minessage sa aming official Facebook page. Tungkol po ito sa isang mister na nakarma raw dahil sa pambababae at nagkaroon ng isang kakaibang sakit.
Dito na tayo, ha?
Sige na nga. Basta, bilisan natin na.
Ano ba? Mag-alala. Kahit tagalan natin, kasi hindi naman magmamadali yung kasama natin. Parang hindi mo kailangan pagchismisan yung mga.
Teka, parang may tao.
Sigurado ka?
Bumalik na sila. Anong gagawin natin?
Ang bahala. Ang bahala, tara.
Naiwan ni Jason to eh. Kanina nagmamadaling pumasok. Hindi naman sumasagot sa tawag ko. Kaya ikaw na lang tinext ko. Ikaw na bahala dyan.
Ay nako, yan si Jason, laging nagpapaiwan tuwing lunch break. Eh, hindi naman kami pwedeng sabay-sabay bumaba sa cafeteria. Ah, teka, tawagin ko. Okay. Jason?
Jason!
Tapos parang bumaba yata talaga.
Okay, ganun ba? Eh, basta ikaw na bahala. Bigay mo yan sa kanya.
Sige. Okay.
Thank you.
Ingat, Bes!
Yes.
Walang hiya kayo? Dito pa talaga kayo sa kahon naglalampungan, ha? Isusumbong ko kayo kay Sir!
Ang kapal ng mukha mo, ha? Eh, di ba nga, kayo nga ni Jason madalas sumasalisi pag lunch break?
Oh, alam mo naman pala eh. Ba't nakikiagaw ka pa?
Ano to? Pero ikaw yung nauna sa kanya, may karapatan ka na magdamot?
Sandali, sandali, sandali.
Susumbong.
Uy, sandali, sandali, sandali. Bakit ba kayo kailangan mag-away? Hindi nyo naman kailangan mag-away, ah. Pwede nyo naman ako pagsaluhan.
Sa akin, okay lang. Hindi ko pa nasusubukan yan pero... Sige.
Nung kabataan ko naging babaero ko, hindi ko rin po alam sa sarili ko kung bakit ako ganun. Siguro, feeling ko, kaya-kaya kong kontrolin lahat ng mga ano eh, mga babae.
Ah. Morning, mahal. Sipag ng isis ko, ah. Bango pa. Ano, ito na yung kakainin ko? Alam mo, parang mas maganda doon na lang kumain para hindi na rin ako malate, no? Pero, tikman ko na rin. Yan. Mahal? Pansin ko parang siguro iwasan ko na muna yung pagkagaling ng trabaho at pagod ako, yung maliligo agad ako. Kasi parang nadadalas tong nginig ng kamay ko eh. Parang lumalala yung pasma ko. No?
Simula ngayon, maligamgam na tubig na muna yung paligo mo, ha?
Yeah, siguro nga.
Mahal, siya nga pala. Alam mo kahapon, naubos ko yung mga paninda ko sa live selling. Malaki-laki rin yung mga tinubo ko doon.
Ba? Di magandang balita. <laughs> Ayos yun.
Kaya ito, mahal.
Oh, ano to?
Iabot mo to kay Rowena kasi yung anak mo si Justin na din, na-confine sa hospital. Ako yung tinatawagan, ako yung kinukulit kasi hindi mo daw siya sinasagot.
Ay, mahal. Alam mo, salamat, mahal ah. Salamat dahil tinanggap mo pa rin ako. Kahit na dalawa na anak ko sa pagkabinata, minahal mo pa rin ako.
Mahal, ano ka ba? Hindi na problema sa akin yun. Nakaraan mo na yun. Ang mahalaga sa akin, lahat ng pinangako mo sa akin, tinutupad mo. Na magbabago ka na, hindi ka naman bababae. Hindi mo naman ako lolokohin, di ba?
Marami akong naging ex sa buhay ko. Pero hindi lahat yun sabay-sabay kong nakarelasyon. Kasi pag nagmahal ako, ha?
Isa lang, loyal ako sa'yo. Ganon kita kamahal. Maniwala ka. Tamaan man ako ng kidlat ngayon. Swerte siya.
Sige na nga.
Gusto mo ako? Sige na nga. Halika na, halika na. Halika.
Bes!
Uy!
Dala ko na.
What?
In-order mong reducer.
Thank you, Bes. Naku, todo kayod ka, ha? Pero uy, hinay-hinay ka lang kasi kabuwanan mo na.
Okay lang yun. Si Jason ba andyan pa? Susunduin ko na pala.
Ah, no, nasa loob lang yan. Sige na, Bes. Mauna na ako, ha?
Okay, sige.
Ingat ka.
Ingat din. Jason? Parang umuwi na.
Jason!
On?
Sino yung babaeng yan, ha? Ha? Sino yung babaeng yan? Kabit mo ba yan? Kabit mo ba yan?
Mahal, mahal. Sandali lang, sandali lang.
Ha? Jason! Niloloko mo ba ako, ha? Niloloko mo ba ako? Ha?
Magpapaliwanag lang ako.
Bitawan mo ako!
Magpapaliwanag lang ako. Sandali, makakasama sa bata.
Sino tong babaeng to?
Sandali lang.
Ay, at ikaw babae ka!
Magpapaliwanag lang ako.
Anong ginagawa mo dito, ha? Anong ginagawa mo?
Sandali!
Anong ginagawa mo sa asawa ko, ha?
Kahit sandali lang, bitawan mo siya!
Bitawan mo ako! Ha?
Sandali, sandali, ha?
Bitawan mo ako, Jason! Ano ibig sabihin nito, ha? Niloloko mo ba ako? Naniniwala ako na matino ka ng tao!
Ganito kasi yan, ganito yan, ha? Meron lang akong mga pangangailangan na hindi mo na ibibigay sa ngayon dahil buntis ka. Lalaki lang ako, nagkamali ako. O, inaamin ko naman, di ko naman tinatanggi yun, mahal.
Hayop ka! Hayop ka sa kasalanan ko ba ngayon dahil buntis ako?
Hindi ko sinasabing kasalanan mo, pero sinasabi ko lang din kung bakit ko nagawa yun.
Jason, ano ibig sabihin nito?
Hindi ko sinasadya, mahal, halika.
Bitawan mo ako! Ayoko na dito! Ayoko na, Jason! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako!
Tama na, tama na. Halika na, halika na.
Bitawan mo ako!
Oh, nagkamali nga lang ako. Tama na. Hintayin mo muna, pagbigyan mo muna ako. Tapos tsaka mo ako husgahan pagkatapos. Pero ngayon humingi lang ako para sa bata. Para na lang sa bata. Sige na. Tama na.
Ayoko nito!
Tama na. Tama na.
Sige. Teka, sandali. Bangon na muna to. Bibili muna ako ng butter sa labas, ha?
Liz, anong nangyari? Eh, di ba sabi ko sa'yo na sasamahan kita sa check-up? Hindi mo man lang sinabi sa akin na magkasama na kayo ni Jason. Nagkaayos na kayo?
Nag-usap kami. Binigyan ko siya ng isang pagkakataon. Pero isa lang. Kasi sabi ko, kapag inulit niya pa yun, wala na talaga. Iwanan ko na talaga siya.
Eh, sa totoo lang, kasalanan talaga ni Erica yun eh, no? Buti na lang talaga at lumipat na siya ng ibang store. Napakalandi talaga ng babae na yun eh. Sa bagay, kahit sinong babae naman eh, bibigay talaga kapag hinaharot ng ganun kagwapo.
Ano sabi mo?
Wala. Sabi ko si Erica, naku, walang sinasanto yun. Kahit pa may asawa. Mwah!
Sarap yan, ah. Oh. Ay.
Ano ba yung naamoy ko?
Tara.
Amoy pabango ng babae to.
Kain na tayo, tara.
Pabango ng babae to.
Oh.
Bakit ka kinakapitan na amoy ng babae, ha?
Sandali. Anong amoy ng babae? Diyos ko naman, ano ba pinagsasabi mo? Anong amoy ng babae?
Ayan, amoy ng babae yan eh.
Sandali, oh. Mahal, ano ba? Uy, anong amoy ng babae? Ba't ako maamoy ng babae? Mahal, ano?
Wag na wag ka na magpapahuli sa akin, Jason, ha?
Mahal, ano ba? Di ba nangako na nga ako sa'yo? Hindi ko na gagawin yung mga pagkakamali ko noon. Di ba? Pero sige, para tumigil na itong usapan na to, hindi na masira ang araw mo, walang problema, maliligo na lang ako. Para sa away, baka mamaya kung ano-ano pa isipin mo. Mangamoy na naman ako ng...
Teka lang. Jason, Jason, teka lang. Aray ko, teka lang, masakit. Jason!
Ano masakit? Sandali, ano masakit?
Aray, aray! Jason!
Halika, punta na tayo?
Ah, sakit ang tiyan ko! Ah, dapat pala nagpa-confine na tayo sa ospital. Ang sakit!
Hindi kita kayang tiisin.
Kaya hayaan mo naman ako na alagaan kita. Hayaan mo ako na alagaan ko yung anak natin.
Pero hindi ako matutulog sa tabi mo. Kami ng anak ko, dun kami matutulog sa kabilang kwarto. Kapag malakas-lakas na ako at nakakatayo na ako, aalis na rin kami ng bahay.
Mahal, kinakailangan pa ba talagang umalis kayo dito ng bahay? Kailangan niyo ba akong iwan ni baby? Ha? Lahat naman ng mga sinabi kong pagbabago at pinangako ko sa'yo, tinutupad ko naman ngayon. Kaya nga sana, pagbigyan mo naman ako. Huwag niyo na akong iwan. Kaya mo mapatunayan ko na maging mabuting asawa para sa'yo at maging mabuting ama para sa pamilyang to. Sige na.
Jason, di ko alam kung maniniwala pa ako sa lahat ng mga sinasabi mo sa akin.
Anong ginagawa mo rito?
Ayaw mo akong kausapin eh. Kaya pumunta na ako dito. Ano bang problema, Jason?
Cherry, bakit ka pa nagpunta rito? Buti na lang umalis si Faith ngayon, pero babalik din yun. Ano bang... Hindi kita maintindihan, ba't ka pa ba nagpunta dito? Alam mo namang ayoko na ano ba, para sirain pa yung pamilya ko? Huwag naman.
Gusto ko lang talagang ma-realize mo na hindi mo naman talaga mahal si Faith eh. At wala na akong pakialam sa friendship namin. Pinipili kita. Ikaw yung pinipili ko. Kaya samahan mo na ako. Pumunta na tayo ng Cebu. Iwan mo na yung asawa mo, ha?
Pinagsasabi mo, Cherry, tigil mo na, tama na. Tama na, ayoko na.
Alam kong naguguluhan ka lang ngayon, Jason. Minsan mo na rin sinabi sa akin to noon, na ako ang pinakamagaling sa lahat ng mga naging babae mo. Pinakamagaling magmahal.
Cherry. Cherry.
Mga hayop kayo, ha? Ha? Mga hayop kayo? Mga hayop kayo? Mga hayop kayo? Ikaw, babae ka? Totoo nga yung sabi nila, ha? Na ang ahas nasa tabi-tabi lang, ha? Ikaw, malandi kang babae. Bitawan mo ako! Malandi kang babae ka. Dito ka. Bitawan mo ahas! Para sa'yo, ha? Para sa'yo! Matuto ka dyan! Ha? Ikaw talaga, akala ko kaibigan kita! Hayop ka! Ahas ka! Ahas ka! Ahas ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka!
Ano ba sabi mo?
Bitiwan mo Bitiwan mo ako!
Sinabi ng tama na! Ano ba? Tama na!
Hayop ka! Pati kaibigan ko pinatos mo! Ilang beses kita inintindi! Ilang beses kita pinatawad!
Pakinggan mo muna ako. Paulit-ulit ko nang tinatanggihan yun. Ulit ko sinasabihan si Cherry na tigilan niya na ako. Huwag na. Pero ayaw niyang tumigil eh.
Tingin mo maniniwala pa ako sa'yo? Jason, aalis na ako sa bahay na to. Aalis ako kasama ang anak ko. At hindi hindi mo ako mapipigilan. Aalis na ako dito. Hindi mo ako mapipigilan.
Wait naman. Wait.
Jason, nandito lang ako dahil may mga naiwan pa akong gamit. Kailangan kong kunin.
Mahal. Mahal. Huwag mo naman gawin sa akin to.
Nangako ako sa'yo. Nagbago na talaga ako. Nagbago na talaga ako sa'yo. Hindi na kita niloko noon.
Tapos na tayo, Jason. Bitawan mo ako.
Yung sa amin ni Cherry, wala na yun. Matagal ko na siya di tinatakot. Naku, maniwala ka. Hindi ko alam kung ba't ginagawa niya yun. Nanggugulo lang talaga siya. Kahit tanungin mo pa siya. Mahal, maniwala ka na, mahal. Lahat ng pagmamalasakit na ginagawa mo, alam ko. Kaya nga, andito na ako eh. Nagbago na talaga ako, mahal. Sige na. Mahal, huwag mo naman akong iwan.
Bitawan mo ako, Jason. Bitawan mo ako. Sabi na bitawan mo ako, Jason. Pagod na pagod na ako. Tama na!
Ah! Ah! Aray! Ah! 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 Aray!
Jason, ano nangyayari sa'yo? Jason!
Ah!
Ano nangyayari sa'yo?
Ah!
Tulong! Tulong!
Bumabagal yung pakiramdam ko po ng pagkilos ko, bumabagal. Parang mabigat. And then, nung nasa CT scan po ako, doon lumabas yung sakit ko na Parkinson. Doon ko rin pumasok sa isip ko na baka ito yung karma ko eh.
Ah! Aray! Ah! Ah!
Jason, ano to? Tulong! Tulungan niyo kami! Jason!
Ah! Siguro, yun yung sinasabi nila, karma na sa mga nagawa kong sa'yo. Pero alam mo, salamat na kasi dito ka pa din. Hindi mo iniwan. Faith?
Mahal mo pa ba ako kaya ka nandito na naawa ko sa kalagayan ko, ha?
Sa totoo lang, Jason, hindi pa kita napapatawad. Ang hirap kalimutan lahat ng sakit na ginawa mo sa akin. Niloloko mo ko ng paulit-ulit. Pero hindi ko sinasara yung puso ko sa'yo. Kasi ikaw pa rin naman yung ama ng anak ko eh. Hindi ko lang matiis na makita ka ng ganito. Hindi kaya ng konsensya ko na makita ka sa kalagayan mo. Kaya andito ako para sa'yo. Dahil sa totoo lang, Jason, hindi kita kaya matiis.
Mahal. Hayaan mo. Pag gumaling na ako, babawi ako sa'yo. Alagaan ko kayo ng ano.
Si Jason ay puno na ng pagsisisi ngayon. At ang wish niya, makabawi at matulungan si Faith, ang babaeng walang sawang nagmahal sa kanya.
Siguro kung wala siya, may sakit ako, siguro wala na akong, walang mag-aalaga sa akin. Walang magtsatsaga. Eh, lagi akong nagdadasal kay Lord na gumaling na ako para maalagaan ko rin yung mga anak ko.
Anong message mo kay Faith ngayon? Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Hindi po. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Patawad sa mga kasalanan ginawa ko sa'yo.
Si Faith.
Mahal na mahal kita.
Thank you kasi nagbago ka. Ibig sabihin, pinriority mo na yung family natin. Kinalimutan mo na lahat ng mga hindi magandang kailangan gawin ng isang padre de pamilya.
Sa pagsisimula ng bagong yugto ng buhay nina Jason at Faith, nais naming makapagbahagi ng mga munting tulong para sa kanilang dalawa.
Malaking tulong po sa amin sa mga bata.
Malaking tulong po sa amin po ito eh.
Oh.
Sobrang thank you po.
Meron ding mga gamit para sa bahay, mga regalo para sa kanilang pinakamamahal na anak, mga medical supplies para kay Jason, at syempre, tulong pinansyal mula sa aming programa.
Malaking tulong na po talaga to. Sobrang dami na pong panimula para sa pamilya namin. Sobrang thankful po.
Sa lahat po ng bumubuo ng Wish Ko Lang, maraming salamat sa tulong niyo po sa amin.
Mga kapuso, kung meron po kayong wish o wish para sa ibang tao, i-comment lang sa post na ito o i-message nyo mismo ang kwento nyo sa aming official Facebook page. At baka ang kwento at wish nyo na ang susunod naming tutuparin. Mga kapuso, lagi po nating tatandaan, hanggang hindi tayo napapagod, humiling at maniwala, hindi tayo mapapagod lumaban sa buhay. Ako po si Vicky Morales at ito po ang Wish Ko Lang.